Wala.
Kaya na. Yung boy. <laughs> Muna, tamo, taas na kita.
Oy, jam. Di ako lang kanina. Nagulat.
Remate ka noy.
Nagulat sa gasolina na yo.
Namat.
Ngeta. Tapos, Urak na nasa kayan.
Si naglog. Grabe na nga, si Bunoy. Bata, ay, may, ano na pa tayo, tatawa ni Sir Name. fifty points.
Ah, ha?
fifty points.
Sama? Dua? Ah,
Nakarating na. Ito na nga, boy. <laughs> Oh, tapira pa sana kami dili. Apat pa lang tayo, ah. Mga bagsak sa mat. Sir, pasa mo kami, sir. seventy-five, sir. Parang awa mo na. Babagsak tayo, boy. Puta, coach ning bal, ano, taekwondo.
Oo.
Ning coach. Ning coach.
Vlogger.
Coach. Murag man coach mga tigaturo mo, coach. Ah, coach. <laughs> Hindi sa ba, taekwondo. Di ang coach, oh. Si Coach Gibo.
Nag-left ka sa Mostage. Mama na, ora man nagatarante.
Muya man kaya.
Ako kuta mo ako.
Mura yan nindang magpakusog-kusog na yun. Pero di man nagagkwat, di man nagano. Nagbakal pa ning uno. Ang guys, oh, taekwondo.
Nasaya.
Pwede talaga murag na coach. Guys, si Coach Gibo. Mga player na ning na player ning Abucay National High School ilalaban sa Sorsogon. Okay, time na.
Time na, guys.
Iyo. Time na. Yung ano yun? <laughs> Time na, guys. Okay.
English na.
Go.
Amo, ito drawing.
Opo, ate.
O nga, made. O nga na.
Opo, ate.
Walang kikilos ng masama dyan. Guys, math eh, English tayo ngayon guys.
Ah, ano ba sandali?
Guys, may nagbigay sa atin ng Choco Mucho. <laughs> What trip.
Oy, mo.
Mabuto niya na si Princess. Nga na.
Ngana, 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 ya deh.
<laughs> Nga na, nagtaw guys.
Falling Angel.
Ay, ang dami niyan guys, oh. Put, eh, tayo guys, Choco Mucho. Ayan.
Macho.
Umuwi ng Choco Mucho.
Choco macho. Choco macho. Macho.
Siya, lang na sa guys.
Ah.
Yan guys.
Choco macho. Macho ya deh macho. Talaga sana.
Guys, English subject tayo ngayon. English, English. Buti pa ito babae nito masipag.
Masipag magsulat.
Masipag magsulat.
Ay.
Pagpatuloy mo yan, malayo malarating mo.
Aray ko.
<laughs> Makakapunta ka ng Australia. Ma'am, we are nice to see you. Eighty na eighty. Formahan sa mga eighty na guys. Baba. Guys, na lang. Tapos guys. Kaya guys, di ko na na-videohan na kumain kami kanina mga tropa ko.
Ruby Marquise.
Kaya guys, di na ako naka-video kanina kasi maulan eh. Ngayon, medyo mainit na guys oh. Mainit-init na. Then, nagpa-print na rin ako nito.
Kami yan.
Hindi na ako naka-video kaganina. Susunod, i-videohan ko guys.
Ay,
Guys, oh. Guys, mamaya na lang guys pag may subject science na. So guys, science na namin pinapagawa. Science. Science kami ngayon guys.
Guys, yung ang pang science kami guys. Science malala. In, kin, kinokopya yung sa akin. Kinopya yung sa akin guys. Shout out kay ma'am, pina, pinapalito kami. Kita niyo guys si ma'am. Guys, mamaya na lang guys. E S P na guys! Kaya guys, di man, di naman papasok sa amin ang mga E S P namin. Kaya guys, hanggang dito na lang muna kasi mag-ingat kayo guys. Salamat.